Hello, mga kalablab! Ayan na naman tayo at meron tayo ditong customer at bumili lang naman siya sa amin ng iPhone 12 Pro Max 256 GB factory unlock. Yan, mga kalablab ko, ang price update ni iPhone 12 Pro Max na 256 GB. Mabibili mo lang yan sa halagang 27,500. Yes, mga kalablab ko, ganun na lang kamura si iPhone 12 Pro Max. Kaya ano pang hinihintay mo? Huwag ka nang magpahuli at dito ka na sa amin bumili ng iPhone. Nag-a-accept din kami ng trade-in, home credit. Kung gusto mong mag-home credit, pwedeng pwede na yan dito sa store namin at nag-a-accept din kami ng credit card. Ayan, mga kalablab, ang ganda ni iPhone 12 Pro Max, naka 256 GB factory unlock na yan. So kahit anong SIM ang ilagay mo, meron yan. Pwedeng pwede yan. Kahit Globe, Smart, lahat pwede. Yan lang, mga kalablab. Maraming salamat sa panunood. Mag-subscribe ka na.